Hello, hello world. Tara po tayo at magtutour tayo sa ating munting manukan. Ayan po. Ayan ang kanilang tirahan ng aking mga manok. Ayan. Ayan. Gumagala. Tapos, mayroon silang net para hindi sila makalabas. Tapos, ang ginawa ko po dyan kasi para medyo mababa naman kasi yung screen ko. Ginawa ko ay pinutulan ko ng pakpak. Ayan. Tapos sa loob ng kung ano, meron ditong sili, papaya, at meron ding luya. Then kamote. <clears throat> Bali ito yung nakatanim. Bali nakaano lang siya. Ayan. Tapos yung damo, ubos ang ano, kinakain ng manok. Hindi ka na magkakat. Sila na mismo magkakat. Ayan, hanggang doon. Ayan doon. Tapos meron akong tanim na dragon fruit. Tapos dito ngayon, kanina may tinanim akong galing dito sa Roxas, ano, citronella. Sana ano, tumubo. Dito, galing kay ito siya. Tapos may yan. <clears throat> Aking another one, meron ding ulit na ang bango. Bango ng ano, luya. Ayun. Tapos doon. Tapos sa loob nito ay mayroon mga lansones. Yan, lansones, mga tanim. May bunga nito iba eh. Kaso konti lang. Meron ding ano, yung nabibili kong pinya dito ko tinatanim. Tinatanim ko, meron kamuting kahoy, may saging. Ayan, nagtatakbuhan yung mga manok ko kasi hapon na, mag ano na sila. Matutulog na ang manok. Ayan, kita niyo si Inday Sara, nakabantay. Ayan ang mga manok. Doon. Yung nakikita niyo puno na to. Yan, ito ay lansones yan. Ayan, lansones, may bunga to. Ayan. Tapos, andito yung aking paitlugan. Ay. Meron dito. May yung pugad nila. Hindi, dito. Yung iba naman dito naka ano sa loob ng screen. Oh, yun. Another lansones din to. Ayan, lansones. Tapos dito nakakulong yung mga sisiw na bago kong ano yun. Sisiw. Ay, nalaglag. Laglag. <clears throat> Sisiw. Tapos meron din silang tubig.
Busog na yan. Tapos yung iba na doon. Yan, nakahapon na. Yan. I think ito na nangingitlog na to. Hindi ko lang alam kung saan kayo may mga itlog doon sa ano. Yeah. Hindi pa sila umaakyat lahat. <clears throat> Ayan. Aking mga manok. Ayun. Thank you guys. Thank you for watching. See you to the next videos.